Dapat nga daw kuhanin ng team ng Los Angeles Lakers itong Raptors player na ito para matulungan ang kanilang depensa. Pero bago yan ay pag-usapan muna nga natin ang isang Detroit fan na talaga nga namang hindi magandang ginawa dito sa player ng Detroit na si Malik Beasley. Panoorin nyo itong clip na ito, mga idol.
You suck. You suck. You suck. You suck. You alright, but he suck.
Hey. Back it off.
I'm paid some.
At talagang hindi nga rin nagustuhan ng maraming NBA fans itong kanilang napanood. Disrespectful nga daw sa player at matapang lang nang dahil may harang. Baka daw nakakalimutan itong isang Detroit fan na ito. Ang mga NBA player na ito ay 6'5" pataas, 6'3" at malalaking tao at kayang-kaya nga daw banatan at bugbugin itong fan na ito. Matapang nga lang daw kasi may harang between him and the players. Anyways, ngayon ay pag-usapan na nga natin, mga idol, ang balita patungkol sa team ng Los Angeles Lakers. Well, matapos ng kanilang very embarrassing loss ay lumabas nga na naman ang mga trade rumors patungkol sa kanila. At ang isa nga dito, mga idol, ay 3-team back trade patungkol nga dito sa team ng Lakers, at ang details sa trade na ito ay makuha nila si Jonas Valanciunas, ang Raptors player na si Davion Mitchell, kapalit ni Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino at si Jaxson Hayes, at pati na rin mga second round pick ng Lakers. And well, si Davion Mitchell, kung hindi nyo siya kilala, mga idol, ay meron nga siyang nickname na Off Night. Dahil kapag siyang bumabantay sa'yo ay siguradong off night ang gagawin mo ng dahil sa tindi ng kanyang depensa. Kumbaga, mga idol, parang mini version ito ni Jared Vanderbilt na talaga nga namang papahirapan kanya sa kanyang depensa. At ito, mga idol, silipin natin ang ilan sa kanyang mga defensive plays so far para nga sa Raptors this season. At kahit nga mas malalaki ang kanyang binabantayan, mga idol, ay hindi nga siya nagpapatalo at hindi nga rin siya maiskora ng basta-basta. At dahil nga yun, mga idol, sa kanyang athleticism, malaki katawan neto ni Davion Mitchell, kahit 6'1" lang ang kanyang height ay talagang papahirapan niya nga. Kahit sinong gwardiya ang kanyang babantayan, malaki yan or maliit, ay talaga nga namang defensive stops ang ating maaasahan mula nga dito kay Davion Mitchell. Kaya nga, mga idol, ito ang sinasabing isa sa magandang trade target para nga sa team ng Los Angeles Lakers. At kung napanood nyo naman siguro ang laban nila against sa Miami Heat, mapo-point out nyo nga na ang kanilang depensa ay ang kanilang main problem this season. Kaya nga, mga idol, natatalo sila this past few games nila. At itong si Davion Mitchell, mga idol, definitely can help nga daw sa team ng Los Angeles Lakers. Pero let's see pa rin, mga idol, nang dahil ang balitang ito ay rumor pa lang din naman, wala pang kasiguraduhan. Pero definitely, mga idol, kung sakaling makuha nga ng team ng Lakers itong ang gwardiya ng Raptors na ito, ay matutulungan niya nga ng malaki itong defensive problem ng LA Lakers. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang inyong mga opinion sa ating comment section.